Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ng Lunes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. May bago ba kayong nakikita sa akin? Nakasalamin po ako ngayon. Well, wala namang grado to. <laughs> Kaya lang para pang-protect ng aking mata sa mga glare ng computer. Dapat nag-iingat tayo. Diba? Anyway, pag-usapan natin itong lumabas na survey ng OCTA Research tungkol sa tanong na kapag tayo baga ay makikipag, uh, may conflict o makikipaggera o gegerahin ng ibang bansa, tayo ba'y lalaban? Pagtatanggol pa natin ito. Kung makikita nyo po ang, ang, ano, ang background ko ay ang ating bandila, ang ating watawat. At kung ang titingnan nyo ang pambansang awit, ang pagtatapos ito ay nakalagay ang mamatay ng dahil sa iyo. Ilan ba ang willing na mamatay para sa bayan? Nakagugulat. Eh, ayon po sa resulta ng survey ng OCTA Research. At pag-usapan natin ito, i-share ko na lang para kayo ay hindi natin ito, ano, okay. Ay, bakit ganun? Uh, parang nakita tuloy yung kabuuan ng aking pamilya. Okay, palakihin natin. Mamaya, eh, sabihin ng mga tao, eh, masyadong, ano, uh, paano ba ito papalakihin? Ayun, ayun, ayun. Okay, palakihin natin. Nakikita niyo na siguro ito, hindi ba? Okay. Ito po ay tugon ng masa survey ng OCTA Research at ang ginawa ito noong December twenty twenty-three, yung Adult Filipinos Willingness to Fight for the Country ang title. Ito ay kinandak yung field work noong December ten to fourteen, twenty twenty-three. Ang margin of error ay plus or minus three. Uh, sa buong bansa at uh, para sa Metro Manila, sa Balance of Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, plus or minus six ang, ang margin of error. Uh, anyway, uh, ito po yung resulta. Pag-usapan na natin. Ang tanong po ay, kung magkakaroon ng kaguluhan sa pagitan ng Pilipinas at dayuhang kalaban, handa ka bang lumaban para sa iyong bansa? Okay? Handa ka bang lumaban para sa iyong bansa? Uh, ang respondent po nito ay one thousand two hundred na uh, randomly selected. So kung titingnan natin sa buong Pilipinas, ang nagsabi na oo, lalaban sila ay seventy-seven percent.
At ang nagsabi na hindi sila lalaban ay twenty-three percent. Nung una, wow, seventy-seven percent, ang taas-taas. Pero nalungkot ako, sabi ko, wait a minute. Nung unang ang post ko sa Facebook, ang sabi ko, nakakataba ng puso, nakakatuwa. Pero later on, habang nag-iisip ako, sabi ko, pag, sabi nga ng isang kaibigan ko, kailan pa ba itong itanong? Hindi ba bilang isang mga Pilipino dapat kapag meron tayong kalaban ay handa tayo lumaban para sa bansa? Hindi ba yan ang tinuturo sa atin ng ating mga magulang, ng ating eskwelahan? Nasa pambansang awit natin yan, ang mamatay ng dahil sa'yo. Eh bakit may twenty-three percent pa? <laughs> Hindi ba dapat hundred percent ito? Doon ako bigla nagsimulang nalungkot. Sa totoo lang. In the first place, why do we even have to ask this question? And if we have to ask this question, why there are people who are not willing to fight for our country? Nalungkot ako. Ngayon, kung tingnan natin ang area, ang N C R ay seventy-six percent. Ang balance of Luzon, seventy-nine percent ang nagsabi. Ang Visayas ang pinakamababa, sixty-two percent. Para bang sabi ko, ano meron sa mga Bisaya? <laughs> Hindi ba? Tapos ang nakakagulat dito ang Mindanao. eighty-four percent ng mga taga Mindanao ang nagsabi na willing silang halos siyam sa kada sampung Mindanaoan ang nagsabi na ipaglalaban nilang bansa. Kaya nagtanong ako, sabi ko, oh, ito ba, ito ba ang gusto ni dating Pangulong Duterte mag-secede sa ating bansa? How can you ask people who are willing to die for the country to secede from it? So parang, parang yun ang point ko dito. Parang sabi ko, ah, nasaan? Nakalulungkot. Dapat matuwa tayo, pero why should even people think of not fighting for our country? Tapos pagdating sa socio-economic class, mas naguluhiman. Sabi ko, ah, buti pa tong class D, yung parang middle class, ano yung D, yung mga hindi masyadong nakakabuti sa buhay. Abay, mas mataas pa sa A B C, eighty percent sa kanila ang gustong lumaban para sa bansa, ang handang maglaban, ang handang ialay ang buhay. Ang class E, sixty-eight percent, mababa, pero mas mataas pa rin <laughs> slightly kaysa sa A B C. So yung mga na may kaya, hindi willing mag, yung mga nakinabang ng husto sa ating bayan, yung pa yung parang nagdadalawang isip ang marami, mas marami, thirty-three percent ang nagsabi na hindi sila willing maglaban. Nakalulungkot. At kung titingnan natin ang highest percentage ng adult Filipinos na handang lumaban ay ang Davao Region, ang Caraga at ang Soccsksargen. Davao Region, Region eleven, ang Caraga, Region thirteen, at ang Soccsksargen, uh, Region twelve. Na parang, ah, mga taga Mindanao. At dito ako lalong nalungkot sapagkat ang pinakakakaunti mga adult Filipinos ang nagsabi na handa silang makipaglaban ay ang Visayas, ang Central Visayas, which is the Cebuano speaking region, fifty-two percent. Halos kalahati lang sa kanila ang willing makipaglaban. At ang Bicol region, na region ko, fifty-four percent. Akala ko ba ang mga Bicolano, mga Uragon? Nasaan ang mga Uragon, mga Pilipino? So kung titingnan natin per region, itong table na ito, per region ito, ano? Ang N C R, seventy-six percent ang nagsabi na willing silang makipaglaban sa dayuhang kalaban. Ang C A R, seventy-six percent. Ang Region one, na kung saan ang galing ang ating Pangulo, mga Ilocano, sixty-five percent lang ang nagsabi. Majority pa rin pero relatively mababa. Region two, ang Cagayan Valley, mataas, ninety-two percent. Ang Region three, ang Central Luzon, eighty-four percent ang nagsabi na willing sila makipaglaban. Ang Region four A, ang Katagalugan, eighty-five percent. Ang Region four B, eighty-eight percent. So kung titingnan mo Region three, four A, and four B, ito ang Katagalugan. Sapagkat hindi ako nagtataka dito, sapagkat ito talaga ang pinanggagalingan ng revolutionary fervor ng panahon ng Katipunan, ang Katagalugan. Dito, dito nagsimula ang rebolusyon. Mataas, eighty-five, eighty-four, eighty-eight. Tapos biglang sumadsad pagdating sa Bicol sa aking pinakamamahal na Region five, fifty-four percent. And then sa Region six, which is mga Ilonggos, bumaba rin, sixty-three percent. Tapos, uh, Region, uh, pagdating sa region, ano, region, ano ba to? Region six, sixty-three percent. Tapos pagdating sa Region seven, fifty-two percent. Diba? Parang sabi ko, ah, anong meron? Bakit ganito? Diba? Parang, parang ano yung, ano yung meron dito? Diba?
Tapos biglang tumaas ulit sa Region eight. Region eight is mga Warayan, eighty percent. Sa Region nine, uh, Western Mindanao, yung Zamboanga Peninsula yan, mataas-taas din, seventy-five percent. Pagdating sa Region uh, uh, ten, which is Northern Mindanao, Cagayan de Oro, di ba? Uh, yan ay seventy-nine percent. Mataas. And then we have now Region eleven, which is Davao Region, ninety-six percent. Region twelve, ito yung uh, Soccsksargen area, General Santos, Sarangani, ninety-five percent. Region thirteen, Caraga, ninety-six percent. And then bumaba na naman sa B A R M ang ating mga Muslim na kapatid, sixty-six percent. So, you, medyo magre-reflect tayo dito sa statistics na ito. Saan ba mababa? Mababa po sa mga Ilocano sa Region one, mababa sa mga Bicolano sa Region five, sa mga Ilonggo sa Region six, sa mga Cebuano sa Region seven, at mababa rin pagdating sa mga Muslim sa B A R M. Ah, parang ayoko sanang mag-isip, pero parang sabi ko, ano bang meron dito? Siguro ito nga yung mga malalakas kasi ang sense of regionalism. Ang mga Ilocos, di ba meron pa nga tayong Ilocos Republic na sinasabi, yung Region seven, ang feeling ng mga Cebuano doon ay parang dapat hiwalay sila dahil ibang lingwahe nila. Ang Bicolandia, matagal nang ganun lagi ang pananaw na sila ay iba, itsapuera. And then ang mga Ilonggo, malalakas din ang sense of identity. And then of course, si Muslim Mindanao, na alam naman natin matagal nang gustong magsisi sa Republika. Pero ngayon nga autonomous sila. Maybe that's the only explanation I can have. I can only explain that on that line. Pero bilang Bicolano, nalulumo ako. Parang hindi ba dapat tayo lahat willing na lumaban para sa bayan? Pagdating naman sa age group, ang pinakamataas po na willing lumaban ay yung mga forty-five to fifty-four. forty-five to fifty-four. At ang pinakamababa ay yung fifty-five to sixty-four. Pero mataas pa rin yun. Yun yung <laughs> age group ko, seventy-two percent. Puro dahil matatanda na. At saka yung, ah, pinakamababa pa pala yung sixty-five to seventy-four. Wala pa ako dyan. Ah, siguro dahil nga pag, uh, ano, pag uh, tumatanda na, yung ano, hindi na lesser na yung urge. Pero mataas pa rin yung seventy-two at saka sixty-nine, sixty-nine, medyo malapit na sa seventy. Ah, uh, well, ang eighteen to twenty-four ang ating mga kabataan, seventy-four percent, which is good. So wala akong problema dito sa age group. Doon ako medyo nababahala by region.
Dito naman, pagdating sa urban at rural, mapapansin natin na mas matindi ang pagnanais na lumaban para sa bayan sa mga nakatira sa urban areas kaysa sa rural areas. Uh, sa labas ng margin of error ito eh. Di ba? Ibig sabihin significant. Yung pagdating sa male-female, mas mataas ang pag, uh, ang mga male, ang mga men na lumaban. Pagdating sa educational attainment, pinakamababa, although mataas pa rin mga college postgraduate, samantalang ang pinakamataas ay mga vocational lang tinapos. Sinundan ng high school graduate at yung mga no formal education kasunod. So pag may natapos na, so makikita mo dito pagdating sa uh, pagdating sa income class at saka sa mga natapos, bumababa ang urge na ipagtanggol ang bayan. Di ba nakalulungkot yun habang tumataas ang income class mo at tapos eh ikaw ay nakakatapos ng kolehiyo? Kasi balikan natin yung A B C D E, di ba? Yung class A B C D E. Oh, uh, yun, yun, itong table na to. Yung, yun, yun, yung pinakamababa yung A B C pagdating sa socioeconomic class. Mataas ang class D. So yung A B C, ito yung may mga kaya, relatively, kasama na rin yung upper middle class, class C, yung lower top upper class B, tsaka yung very, very rich na A, sixty-seven percent. Okay? Uh, pagdating naman dito sa mga in terms of uh, educational attainment, yung mga nakapagtapos, yung malamang ay may mga degree, postgraduate, may mga P H D katulad ko, yun na naman ang pinakamababa. Although majority pa rin ay willing lumaban. At ang pinakamataas, yung mga vocational lang natapos. So, ano bang meron tayo? Stop share na tayo, no? Hindi ba kayo nalulungkot? <laughs> Ako nung una makita ko seventy-seven percent, wow, three out of four. Sa kada apat na Pilipino may tatlong willing ipaglaban ng bayan kapag tayo ay sinakop na meron tayong conflict sa ibang bansa. Pero nung napaisip ako, sabi ko, and it took a friend to ask me, do we even have to ask this? At hindi lamang isang friend ang nagtanong niyan sa akin, eh marami. Do we even have to ask this? Do we even have to be asked? Isn't it almost automatic that we are going to fight for our country? Ang mamatay ng dahil sa iyo, yan ang kinakanta natin. Tapos ngayon, out one out of four Filipinos would rather not fight. And in among the Cebuanos in Region seven, almost half would say they would rather not fight for the country. And in my home region, fifty-four percent would say, only fifty-four percent said that they're willing to fight, which is close to also more than half. Nalulungkot ako na bumababa ang tendency ng mga taong ipaglaban ng bansa habang tumataas ang antas ng napag-aralan.
At habang tumataas ang kita ng tao, bumababa din ang pagnanais sa ipaglaban ng bayan. Ito ay nakalulungkot na katotohanan na para bagang isang malaking sampal sa atin, na para bagang hindi, ganun pala yon. Although, be that as it may, majority pa rin ng mga Pilipino ang gustong ipaglaban. Wala namang below fifty percent eh, sa lahat ng kategorya. But really, nalulungkot ako sapagkat meron pang twenty-three percent. May twenty-three percent. Ano kayang dahilan? Kasi ang naisip ko lang na ano, kaya ayaw mong ipaglaban ng bansa, maraming dahilan eh. It's either, mas ayaw mo, pwedeng ang pinaka-positive spin ko lang dito, gusto mo ng peace eh. Ayaw mo lumaban eh. Gusto mong peace. Ayaw mo ng giyera. O sige, yun na ang best. Eh, paano kung ginigiyera na tayo ng gagawin mo? Diba? Ayaw mo ng giyera, peace loving ka. Dahil kapag yun lang na lang ang pwede kong positibong maisip sa mga taong nagsasabi na hindi, hindi, hindi siya, hindi na ipaglalaban ng bayan. Kasi ang susunod ko ng possibility doon eh, takot ka. Natatakot ka. Duwag ka. Ganun lang yun. Or mas inuuna mo yung sarili mong interes na kapag naggera, yung mga pinag-aralan mo masasayang, yung mga pinag-ipunan mong yaman ay mawawala. Di ba? So it's the fear of losing something. You're losing your life, losing your, your benefits, losing your entitlement. So ito yung potensyal ng mga makikipagsapakatan na lang sa kalaban eh. Ito yung mga magiging mga makapili. Iyon ang ikatlong nakikita ko. Baka naman kaya ayaw mo lumaban kasi kakampi ka ng mga kalaban, di ba? <laughs> Yung kakampi ka na lang sa kanila, di ba? Yung makipag-sabwatan ka na lang doon sa kalaban dahil pinoprotektahan mo. Di ba maraming ganyan nung panahon ng giyera? Ay, ng mga, may mga posisyon, natatakot magutom, di ba? May mga lupain. Uh, so ang ginawa nila, nakipag, naging makapili na lang sila sa mga Hapon, di ba? They collaborated with the colonizers. Even during the times of the Americans, meron din mga na, hindi na lumaban, di ba? At ganoon din sa panahon ng mga Kastila. Ako kasi malinaw sa akin eh. I am willing to lose my property. I am going to lose everything just to fight for my country. Kahit ako matanda na siguro, lalaban ako. Maraming paraan para lumaban. Hindi ka naman kailangan magbaril, mamaril eh. Yung pagsalita mo lang, yung pagsulat mo. Sa Apolinario Mabini, hindi man nakipagbarilan eh. Di ba?
I, I don't understand why there is still twenty-three percent. I will keep on being sad for this because ang lumabas sa resulta ng survey na to ay matindi ang tago. Na parang, of course, we should be happy that more than half of the Filipino population, about three out of four, would be willing to die for this country. But I'm sad that there is still that one out of four. And I'm further sad that in my home region, the Bicol region, almost half of the people do not want to fight for the country. It is kind of sad. And it is kind of jarring to realize that the tendency to, the belief to fight, the urge to fight declines as your education increases and as your social class increases. This is, uh, hindi ko alam kung masusolusyon na ito ng, ano, masusolusyon nito. Ano pang solusyon dito para mapalit ito? Yung pagmamahal natin sa bayan, di ba? Wala akong, wala akong, mas maraming taong nagmamahal sa bayan pero ganun pa rin, nalulungkot ako na may mga tao na parang, kayo, hindi ba kayo nalulungkot? Ako nalulungkot. Depressing for a Monday. Ito kasing si Ranjit Rai eh, kaibigan ko taga OCTA, pinadala pa sa akin to. <laughs> I'm, I, I, I'm so, yeah, when I first saw the, the survey, I was so happy that seventy-seven percent was willing to fight for the country. And then, of course, but after much thought, I realized that, you know, why? Why there is still twenty-three percent? Lalong-lalo na ang karamihan sa twenty-three percent at mga Bicolano at Cebuano at Ilocano at Ilonggo <laughs> at ang mga kapatid natin na Muslim. Pero ang, ang realization ko din dito, yung at least hindi pa tayo nahiya sa mga taga Mindanao. Mga taga Mindanao willing to fight. Almost nine out of ten. More than nine out of ten are willing to fight. Almost all of them are willing to fight. ninety-six percent. ninety-five percent. That's almost all. Amazing. Saludo ako sa mga taga Mindanao. Kaya yung mga nagsasabi na magsisisid ang Mindanao sa Pilipinas, forget it. You have people there who are willing to die for this country and fight. How can you ask them to secede from it? Good luck, Pantaleon Alvarez. Good luck, former President Duterte and your secession movement. Doon na lang kayo sa mga Cebuano at mga Bicolano magkampanya na magsisid. Baka marami pa kayong makuha na mga kapanalig. Kaya kasi doon, fifty-two percent lang ng mga Cebuano sa Region seven ang willing makipaglaban sa bansa. forty-eight percent ang ayaw. Sa mga Bicolano, forty-six percent ang ayaw. Di ba?
It was a simple yes or no question. Wala namang maybe eh. So yes or no. Kung merong maybe, baka pwede pa tayo mag-usap. Pero pag yes or no, matindi lang yung yes, paglalaban or no. Hindi. And out of that, almost half said no. It's kind of sad. Pag-isipan natin yan. Paano natin mareremedy yan? Matutugunan ba yan ng R O T C? Kahit, di ba? Matutugunan ba yan ng mapag, mapalalakas ba natin ang fervor, nationalist fervor kapag nabang Reserve Officers o Reserve Officers Training Corps? Or kailangan pa ng ibang paraan na mas epektibo para ma-inculcate sa mga tao ang pagmamahal sa bayan? Well, mamaya, habang nagpo-flag ceremony dahil Lunes ngayon, maraming opisina magpo-flag ceremony. Pag kinanta na natin, inawit na natin ang ating pambansang awit ng ating republika, ang mamatay ng dahil sa'yo. The good news is that matuwa tayo na seventy-seven percent ang totoong sinasabi. Nasa puso nila yung kinakanta nila. Pero malungkot tayo na meron pa rin twenty percent na hindi handang mamatay para sa Pilipinas. Okay? Sige. Sana po ay nakapagturo ko sa inyong kaisipan na plus ko inyong mga puso at nakapagpabago ng pananaw sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform minds. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. And part of serving the people, part of pagmamahal sa bayan, ay handa itong ipagtanggol. Kapag meron ng dayuhang tangkang agawin ng ating mga teritoryo, tangkang manghimasok, at tayo'y dinidigma. Huwag tayong maging duwag. Huwag nating isipin ang ating mga pinag-aralan ay mawawala. Ang ating mga yaman ay maglalaho. Sapagkat lahat wala yang saysay kung ang bayan natin ay nilupig na at sinakop na ng mga dayuhan. Sige po. Lagi kong sinasabi, Lunes pa lang ngayon, meron pa tayong isang buong linggo para magkwentuhan. Sinasabi ko naman po sa inyo, sa Biyernes wala na naman tayong usapang <laughs> politika. Dahil ako po ay meron namang meeting, may biyahe na naman po ako papuntang Manila, maaga ang biyahe natin. May meeting tayo. Sa Miyerkules magkikita kita. Sige pa. Lagi kong sinasabi, mahal ko ang Pilipinas. Yan, handa ko itong ipaglaban hanggang kamatayan. Ngayon ko lang yan sinabi. U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi kung nasaan man kayo sa mundo. Bye for now. See you Wednesday. Ingat po.